Guys, paano nga ba mag-unblock ng friends sa Facebook gamit lang ang ating Messenger? Yes guys, pwede kang mag-unblock ng friends mo sa Facebook gamit lang ang ating Messenger. Guys, kung gusto mong malaman, follow mo lang yung steps na to and you are good to go. Okay? Okay guys, tap mo yung icon na yan sa Messenger mo, then settings guys. Tap mo yung settings. Ayan, then scroll up mo lang hanggang makita mo guys yung privacy and safety. Ayan, yung privacy and safety, tap mo yan. Then tap mo guys yung block accounts. Ayan. Then makikita mo guys yung list ng na blinak mong account. Kung gusto mong i-unblock guys, itap mo lang yung profile or yung name niya. Ayan. Then tap mo yung unblock on Facebook. Then, confirmation guys, i-unblock mo siya. Tap mo yung unblock. Ayan. Automatic guys, naka-unblock na siya sa Facebook account mo. Kahit guys, dito mo lang siya sa Messenger ginawa yung pag-unblock ng friends mo sa Facebook. Ang galing, di ba? Guys, kung nakatulong to sa'yo, paki-heart naman ang video to. Then, paki-follow naman ako. Please, yun lang.